20K, di ba?
Tagal lang. Sabi mo 3 days.
Sinobrahan ko na.
Sabi ko na nga ba?
Uy, huwag mo pa wallet ko!
Oh.
Para sabihin ko sa'yo, hindi ako binabayaran ni Robot. What?
Eh ano yan?
This money is for the...
Pinoy ako.
Duro-duro ko dyan.
Gusto mo ng BBC?
Oh, anong BBC?
Oh! Ano pinagsasabi na itong kasama mo?
Ewan ko dyan.
Nagselos ka?
Mga kaibigan nyo, hindi nyo tinutulungan, nangangailangan, pinalayas, tapos kayo, wala kayong ginagawa.
Hindi sa ano. Kaya nga si SJ pa tumulong sa akin.
What kind of friend are you? My God. Ang bait-bait na ni Robot kayo, kailan kayo magbabago?
Oh, ang bait-bait ka na, di ba?
Mabait na rin ako.
Oh.
Ano yung nakita natin? Ano yung pambayad na yun?
Eh,
Huwag kang magsasama-sama ngayon, baka mahawa ka na naman.
Oh, sama sa'yo na lang sasama.
Eh!
Eh! Oh, king ina, magsiselos ka.
Mga peke.
Wala ka namang pag-asa dyan eh.
Oh, huwag ka na magselos, Nerd.
Tara na, tara na.
Tingin mo, para kang bata eh.
Uy, thank you, SJ. Ah. Ayusin mo yan ah. Yung kapatid mo si Moya, masama na yung nakikita sa'yo. Magandang ehemplo ba yan?
Masama din ugali na ito.
Hindi.
Masama din ugali. Ano?
Gusto mo si SJ?
Hindi, wala akong gusto dyan. Manahimik ka. King ina guys, kanina ko pa kinakausap to. Ayaw ko pansin. Ano, manahimik ka.
Walis ka na dito.
Kamukha mo si Osas, king ina mo. Kanina ko pa inaano to, magpapasama lang ako eh. Ewan ko nagtatampo eh. Ba't ka ba nagtatampo, king ina mo?
Huwag mo videoan. Huwag mo videoan. Huwag mo videoan.
Huwag videoan, papasama ako eh kay SJ eh.
Sige, subukan mo lumapit.
O, bakit ba? Ang lasang...
Makikita mo yung hinahanap mo.
Alo. Bakit ba? Lasang ano na ito, ataw na ito. Uy.
Ano, hindi alis?
Hindi.
Ha?
Sama kami, Barnes. Sama mo lang naman ako eh.
Walis ka na dito.
Sama mo lang ako. Pupuntahan lang ako saglit eh. Di na, sige na. Ako na lang mag-isa. Bantayan mo na lang yung motor ko. Bantayan yung motor ko. Sige na, ikaw na bahala dyan. Dito muna ako. Ano? Alo. Ano ito? Bibili kita pagkain ha.
Wala pa alam sa'yo.
Lolo. Guys, punta ko lang si SJ saglit. So guys, andito na ako. Ibabalik ko na yung pera ni SJ kasi hiyang-hiya na din ako. Para syempre, makaulit ako sa kanya. Si Barney kasi kingina, di ako pinapansin. Yun siya. SJ! SJ! Uy, dito na ako. Alo, di ako pinapansin. Dito na ako. Basa yung chat mo eh. Ito, tutubusin ko na. Babayaran ko na. Wait lang. Huwag pa dito. Hirap mag-camera eh. 20K, di ba?
Tagal lang. Sabi mo 3 days.
Sinobrahan ko na. Sinobrahan ko na to.
Sabi ko na nga ba?
Ha? Uy, huwag mo pa wallet ko! Bakit?
Magpaliwanag ka, bot. Tsaka ikaw?
Wala talagang pag-asa sa'yo yan.
Ino-offeran kita, SJ. 30 mil pa nga yun eh.
Anong inoperan?
So?
Tumigil ka nga.
Ano, pero what do you mean? What are you saying?
Iyawat na.
Ano to? Ano to?
Parang gugulo na naman kayo dito.
Ginagawa mo eh.
Uy!
Oo nga, bot. Ba't pinapera mo, bot?
Ginagawang bayaran. Oh.
Excuse me?
Oy. Oh.
Para sabihin ko sa'yo, hindi ako binabayaran ni Robot. What?
Eh ano yan?
This money is for this one.
Sinanla ko sa kanya to.
Sinangla niya yung...
Teletubbies ka talaga eh, no?
Kala mo maniniwala ako?
Ito nga.
Alam ko ugali mo. Tsaka ikaw, di porket Pinoy ako. Gusto mo ng BBC.
Duro-duro ko dyan, oh.
Oh, anong BBC?
Oh! Ano pinagsasabi na itong kasama mo?
Ewan ko dyan. Alamin mo muna, pre, yung
Ano nangyari? Alamin mo istorya,
Alam
katotohanan, story.
uy.
mo, Lagi kang ganyan. Magbago-bago na kayo.
Uy, nagbago na ako.
Uy.
Kailan ba kayong magbabago?
Kaya nga.
Po, lagi na lang kayong ganyan.
Nagbago na ako. Mabait ako ha.
Kobot.
Etong kaibigan niyo to, di ba?
Oo.
Right?
Oo.
Bakit ginaganyan niyo yung friend niyo?
Dating kaibigan.
Oh, tignan nyo, oh, di ba ang bait ko na?
Tinuring ko pa nga ito kapatid eh.
Oh. Ang bait-bait na ni Robot.
Oh, ang bait-bait ko na, di ba?
Kayo, kailan kayo magbabago?
Mabait na rin ako.
Oh.
Ikaw kasi, Nard, anong ginagawa mo dito?
Ano mo, Rennard, yung ano mo?
Tapos,
G, di mo ba nakikita?
Nagsiselos ka ba? Nagsiselos ka?
mga kaibigan nyo, hindi nyo tinutulungan, nangangailangan, pinalayas, tapos kayo, wala kayong ginagawa.
Hindi sa ano. Kaya nga si SJ pa tumulong sa akin.
What kind of friend are you? My God, damn.
Oh my God, what is this?
Wow, English Philippines.
Oh, ano?
You guys, my God, damn, hindi.
Oh, ayan, English. Di nyo maintindihan. Ano?
Magsiuwi na nga kayo, baka makita pa kayo
Ano sabi?
Hindi ko alam eh.
dito ni Kuya Chris.
Uy, SJ, pasensya na.
G, tara na, tara na, G.
Tara,
Oo, tara na.
Magagalit na naman yun.
sumabay na kayo.
Tara, tara na.
King ina mo kasi nagagalit ka, wala ka namang...
Ano kasi nagawa mo, Nard?
Ito naman, nagagalit ka naman.
G, totoo naman eh.
Grabe.
Ano yung nakita natin?
Eh,
Ano yung
Ay, huwag
pang...
pambayad na yun?
ka magsasama-sama ngayon, baka mahawa ka na naman.
Oh, sama, sa'yo na lang sasama.
Eh!
Eh, oh,
Oh, bakit?
Ba't din kami sasama sa'yo? Tignan mo nga, palamunin ka na.
Follow mo.
Tapos walang-wala ka na, namimigay ka pa ng pera.
Excuse me, hindi mo ba naintindihan yung sinabi ko? This money is for this one.
Grabe. Mhm.
Go.
Sinanla niya sa akin, kaya binayaran niya ngayon.
Oh, ano?
Eh, yung inyong mga ano nyo, alahas nyo, totoo ba yan?
Oh, gusto mo rin bilhin? Gusto mo bilhin?
No.
Oh, ito, isang gabi lang, SJ. Oh.
Hoy!
<laughs>
Manahimik ka!
ang sama mo naman, tama na, tama.
Nagsiselos ka na walang dahilan. King ina, magsiselos ka.
Mga peke,
Wala ka namang pag-asa dyan eh.
Oh, huwag ka na magselos, Nard.
Tara na, tara na.
Tingin mo, para kang bata eh.
Uy, thank you, SJ oh. Uy, king ina mo, Rennard, pinapaya mo ko dito. Alamin mo kasi istorya, king ina mo, binenta ko lang tong ginto oh.
G, hindi ako naniniwala sa'yo.
Kaya pala nag-abot ka ng pera.
Ba't nagsiselos ka?
Ugali mo na yung ganyan eh, mangagaw ka ng babae.
Ay, talo-talo pala.
Mga agaw ng babae. Uy, king ina, yung pinuputok ng bibig mo, ang baho na.
Baliw na ata ito, G.
Ayusin mo yan ah. Yung kapatid mo si Moya, masama na yung nakikita sa'yo. Magandang ehemplo ba yan?
Ito, masama din ugali na ito.
Ah? Masama din ugali.
Hindi.
King ina mo, Nard,
Mukha lang hindi. Hindi.
Tama na, wala tayo sa ano bahay.
ayusin mo yan. Kaya nga pala. Uy, girls, kayo na bahala dyan ah.
Mahiya naman kayo. Oh.
Pagalitan mo yung mga anak mo, Ben.
G, ingat kayo.
Ako bala dito.
Kabala dyan ah. Uy, ikaw, kausapin mo yung kuya mo.
Ano na mo.
Umayos kayo, napapaya ako dito eh. O guys, king ina nito eh.
Pero, ano, gusto mo si SJ?
Ano? Hindi, wala akong gusto dyan. Manahimik ka. Hindi ko ano, guys, king ina nito mga te.
Nakaka-low speed. Ano yan?
Basta, bahala kayo dyan.